Sa akin po yung dito po. Parang nag-call center po kasi ako dati. Tagal na. Pero simula nun hanggang ngayon masakit pa rin siya. Parang dito po, lagi siyang, yung pag ginagano niya, like parang may nagki-click.
Okay.
Di yan.
Ngayon meron yan yan.
Oo, oh, ang tagal na niya hanggang ngayon. Diyan pa rin siya. Tapos lagi siyang sumasakit kasama yung dito. Minsan hanggang dito. Then masakit din po siya dito. Parang puro siya right eh. Sakit din siya dito. Tapos yung sa dito ng, yung sa may ilalim ng butt.
Sa may pigi.
So ito, ito, tsaka yun.
Oo.
Parang puro right nga yung ano niya.
Pero sa braso, like mobility ng shoulder, wala namang problema pag tinataas siya.
Pag, okay naman po kasi pag ginagano ko siya, nare-reach ko naman siya. Hindi naman siya masyadong hindered. Pero yun nga, yun lang po parang pag ginagano ko.
Pero wala tayong pananakit sa ulo, wala naman.
Wala, parang, wala naman po.
Okay. Check ko lang daw yung likod mo. Dapa ka daw dito. Andyan.
Wala po.
Oo.
Pero tanggalin ko po ba yung shoes?
Ah, sige, sige, sige.
Dadapa po.
Oo. Anong side yun?
Yung right po.
Okay. May masakit ba? Wala.
Opo.
Angat mo konti.
Sige po.
Okay na. Hindi naman, maliliit lang. On and off lang yung nasa likod, no?
Opo, parang pagka, usually po kasi magpapamassage kami monthly. Pagka parang more than a month na na hindi kami nakakapagpamassage. Kasi sa massage po ginagano naman yun.
Doon na siya na. Oo. Maliit lang naman siya. So, possible lang yan. Madalas pagtitrigger lang siya. May mga trigger lang siya. Pero hindi talaga siya totally sasakit lagi. Okay, go down. Wala na.
Sige po. Oo. Sarap.
Nagugulat ka ba, dear?
Hindi ko alam. Hindi na ako nag-iisip eh.
Okay pa. Hinga malalim.
Magkabaligtaran tayo ng problema sa katawan.
Labas. Ako lang mag-aangat ha. Relax mo lang.
Sige.
Up.
Eh, yun yung gusto mo, ano, dear.
Ako. Oo. Umaangat yung... Relax lang ako lang. Nice.
Eh, huwag kang nangingialam.
Trabaho ko to ah. <laughs>
<laughs> Huwag kang nangingialam. Trabaho niya yun.
Relax.
Nagdedesisyon ka.
Ah.
Lang. Okay, tagilid tayo. Harap sa akin.
Para ka na naman mangangailangan magpalit ng katawan.
Ha? Ah, sabi mo?
Higa ka.
Ah, sarap. Parang lumilinaw yung paningin ko. Charot. <laughs>
Nakikita mo na ba ako, B? <laughs>
Ay, iikot mo ba? Parang feeling ko, lumilinaw yung paningin ko.
Yeah, nice.
Ah, yes.
Tihaya. Anong area yung medyo sabi mo kanina may problema? Yan.
Ito po.
Relax lang. Problema to. May history ba itong tapilok?
Madalas po ako matapilok.
Yung paa niya po kasi.
Hindi po kasi ako marunong maglakad ng may
Hindi po siya marunong maglakad. <laughs>
Hindi sumasakit tuhod mo nito.
Madalas po masakit yung tuhod.
Ito kasi wala siyang play eh. Pag tinakbo mo to, masakit to.
Tsaka po pag yung naglalakad ako, minsan nawawalan siya ng ano.
Ito. Isa pa. Isa pa.
Pag
Baka siguro ito. Ganun din. Kaya sumasakit din yung hips.
baka po. Parang mas malala po ito. Mas madalas ako natapilok dito eh.
Yung paa niya po kasi may arch.
Oo. Marunong maglakad yung paa ko eh.
Ito.
Ah.
Issue na sa tuhod, oh.
Pero minsan po pag tumatayo ako, nawawalan siya ng power. Bigla siya tumutupi.
Ayun. Pag ganun, lagi mo papamassage tong area na to. Yung quadricep.
Ah. Okay po.
Kasi yan siya. O, malakas yung muscle. Hindi lang activated lahat yung muscle. Hindi siya nag-engage. Kasi may possible spasm.
Mm.
Relax na. Ay, ito, wala problema to.
Wow!
Ayun, wala din.
Ayun!
Ito may meron. Ay, stretch din.
Ayun, saan ko na siya. Eh. Hindi, feeling ko deserve ko na ng zombie.
Delivery mo na ako.
Ah, sige.
Relax lang. Relax.
Ah!
Sabi ko sa'yo, nawawala yung kaluluwa ko eh.
Sakit. <laughs> Oo nga.
Madami.
Oo nga po.
Relax lang. Okay, taas. Down. Nice.
Ah, ang dami nga. Kabilaan yun eh. <laughs>
Pahinga tayo.
Yan po.
Sorry.
Narinig na kita. Tsaka yung mga nasa labas.
Bingi ka pa.
Charot.
Atras tayo. Hinga malalim. Labas. Kamay dito, dalawa. So, relax lang na. Huwag mo. Hinga malalim. Labas.
Ah.
Ay, sorry.
Mukha bang naayos ang posture?
Feeling ko.
No, di ba?
Last tayo. Dito yung ulo mo.
Feeling ko di ka na naka-curl ka na.
Higa po. Ay!
Then,
Oo nga pala, meron pa pala nga na ito. Hala, babe. See you tomorrow.
Mabalik ka ah.
<laughs> close your mouth lang habang lalabas mo dito, baka makagat mo. Kagad nabangon ako dito. Hinga malalim. Labas. Nice.
Ah! Pwede na tayo magsamgyup, babe.
Matulog na lang.
Matutulog na ako.
Di ba? Hanggang head nga siya.
Ah, oo nga. Okay lang. Magaan siya.
Pero
Okay na ako.
Okay na, pwede na bumangon.
Let's go!
Kamusta ang pakiramdam?
Magaan po. Ah.
natuwa ako.
Ako din. Sarap ko sa leeg, gagi. Parang nawala na yung sinasakit ko dito. Hindi na siya ganun kasakit.
Pwede nyo yan i-preventive care after 6 weeks.
After 6 weeks.
For preventive care kasi, check lahat kung ano may problema. May specific siya hilot para maintenance PMS.